Mga bay, parang may vitamins. Akyatin na natin mga bay. Para makuha natin. Marami sana kaso pinagbubuksan nila. Tingnan mo. Wow. Ang daming sinayang oh. Pinagbubuksan. Ayan oh, mga wala na. Okay lang yan. Hala, ang chocolate. Hala. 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 Hindi inano. Ito pa. Uy, wow. Chocolate pa. Yes. Yan. Hala ka mga bay. Saglit magkuha akong bag. Saglit lang mga bay. Meron akong bag oh. Yan oh. Dala-dala ko kasi hindi ko sure eh. Pero ito nakabag na to. Baka ano na to. Ano na lang natin yan. Lagay ko na lang dito yung vitamin. Ayan oh, dalawang bag. Wala kadaghang chocolate. May na lang no. Ako makuha mga ba. Wala. Daming vitamin. Daming vitamin. Ano pa ba? Kasi na ano ko dito sa ilalim. Ito basura. Tingnan mo. Mm. Ito oh, meron pa. Marami pang vitamin. Andito yung vitamins mga bay. Ayan. Yan pa. Yan pa mga bay. Ang dami.
Ayan, may tao sa pharmacy mga bay. Ayan. Oh. Ayan, puno na siya. Ang paghakot ko na lang. Nandito muna. Wala na. Ouch. Napiit ko mga bay. Hayaan na lang natin. Tingnan muna natin dito. Pinagbubuksan. Okay. Ayun na yung nakuha natin. Marami. Ayan oh. Isang bag na vitamins at saka mga chocolate. Ayan. Ito, dalawang bag. Isang bag ng chocolate, ay mga vitamins. Ayan. Batsi tayo. Habang wala pang tao. Ayan. Sige mga bay. See you the next one na. Oh my God, mga bay. Oh mga, mga bay, nay daghan diri mga bay. Ay, ato ning kanang kalkalon kay naa diri. Padapli nagpahipi. Ano kaya meron dito? Bakit ganito? Ano to, basura or no? La, na something diri. Oops. Okay, tingnan natin. Naay bra. Naay pangkuan. Blouse. Okay, kuhaon to na. Kuhaon to na dira. Kani, o tarong pa man eh, pantalon. Nindot pa man eh. O. Dara oh. Wow! Mga nindot pa siya mga ba? Ito hindi na. Swimsuit? Mm. Pwede pa na ninyo. Ito hindi na. Hanap tayo. Ayan, meron pa. Ay, kapasura karon today. Diri nila. Na, na, kasi sabi niya, kanina daw dumaan siya alas dos, punong-puno pa ang mga basura. Tapos may nakikita siyang alas uh, lalaki na white truck na masura. Sabi niya, akala ko ba bawal pa mamasura ng naka-open pa dito? Di ba yun yung sabi nila sa atin? Oo. Eh, may nakikita daw siyang namasura. Sabi ko, baka bago, hindi alam. Sabi niya, oh, tapos na, na nanood lang sila. Hindi nila daw kinuan, ah, baka pinayagan na lang, napagod na sila kakaano. Bago siguro.
Ayan, pero yun yung sabi niya, puno daw yung kanina dito eh. Sabi ko, wow, sayang wala tayo, no? Nakakuha siya dito. Ako hindi. Ayan. Ano to? Bakit mga ganito? Oh, ayan oh. Tingnan natin yan ha. Buksan ko muna. Ayan mga bay oh, naa siya'y kani, butanganan, turong kwaon. Usa pa ni siya, something. Mga kuan man eh, ha. Sudlan nagpagkaon. Nothing is fancy. Pero mga sudlanan og pagkaon. Ayan, oh, cute. Cute siya. Hmm. Ano naman? Kay, wala na ay ko ano. Baka meron ba? Nako, nabungkag na talaga. Pasensya na. Hmm. Ah, lagayan ng tubig. Na, oh yan, wala man. Walang maganda. Ayan mga bay. So, ayan mga bay. Ayan na nakuha natin. Ito, at saka yan. Wala na. So, ayan, hakutin ko muna mga bay. See you the next one. Thank you.